Mga taong involved sa hiwalayan umano ng KathNiel, milyones na halaga maaaring mawala kapag sila ay umamin na. Ibinida ng isang sikat na showbiz portal at artikulo ang mga celebrity couple na real to real umano. Ani nila sa kanilang headline, "Celebrity couple, ilang buwan nang hiwalay, hindi umaamin dahil sa mga kontratang milyones ang halaga." Mga taong involved sa relasyon ng KathNiel o nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, unti-unti nang nauungkat ng mga fans. Isa na nga dyan ay si Direk Cathy Molina. Si Direk Cathy ay isa sa mga sikat na direktor na nagmamanage o nagdedirect ng mga movie ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. Ayon sa ilang fans ng KathNiel, tila nag-unfollow na umano si Direk Cathy kay Daniel Padilla. Isang senyales din umano na talagang mayroon ng hiwalayan sa pagitan ng dalawa. Bukod dito, nadawit na rin ang pangalan ni Miles Ocampo, ang isa sa mga mabuting kaibigan din ngayon ni Kathryn Bernardo. Ayon kasi sa mga fans ay nag-unfollow na rin umano si Miles Ocampo kay Andrea Brillantes. Dahil sa mga nagkalat at kaliwat kanang pag-oobserba ng mga fans ng KathNiel, hindi na nakapagtiis ang isang fan na i-message directly ang kanilang idolo na si Daniel Padilla. Base sa kanilang naging mensahe, ayon kay Daniel, relax na kayo, aming mga KathNiels, tama na ang pag-aalala, breathe, ako na ang bahala sa lahat. Halos umiyak na nga ang isa sa mga admin ng sikat na fanpage ng KathNiel. Ani pa nito, sorry kung sinabi pa namin sa'yo, di talaga namin kaya na ganito binabato sa'yo. Thank you so much. This means a lot. Ayon pa sa blind item ngayon na inilabas sa publiko.
Ayon sa kanilang artikulo.
Ilang buwan na umanong hiwalay ang magkarelasyon na aktor at aktres, ngunit hindi pa lamang opisyal na inaamin dahil marami silang endorsements at ang iba ay upcoming pa lamang. Milyones umano ang halaga kung ito ay mawawala. Bukod sa blind item na inilabas ngayong araw, nadamay na rin ang pangalan ng aktres na si Chie Filomeno. Si Chie Filomeno ay isa sa mga malapit na kaibigan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ayon kasi sa matatalas na pag-obserba ng mga netizens, nag-unfollow na rin umano si Chie Filomeno kay Daniel Padilla. Usap-usapan din ngayon na tila inaayos naman umano ng lalaki sa blind item ang relasyon niya sa aktres. Ngunit umayaw na umano talaga ang aktres at wala na itong tiwala sa lalaki.